Inuuhaw guys. Kasi naglalaro. Mag-ama yan po guys. Anak yung itim. Tatay yung puti. Puro vision po yung puti. Yung anak niya black. Nagmana sa lola. Itong black. Kasi ang nanay niya kulay brown. Shih Tzu Poodle. Ang kanyang nanay. Mga guys, yung sando ko guys. Pinaglaruan na sa dalawa. Hmm. Parang sila, hindi sila nagkita ng ano, ilang taon. Hmm. Yung anak yung itim oh. Yung tatay yung maliit. Hmm. Agawin talaga niya. Kaya niya paano yung tatay niya. Hmm. Yan yung nanay ng itim oh.
Kalong naman.
Hmm. Yun na guys, yung anak ko. Tuloy-tuloy ang laro oh. Yung tatay nagpapansin din, kumuha ng laruan oh. Oh. Ito na yung inahin oh. Gusto magpakalong naman to sa akin. Pagpakalong na pakalong, ayan na, umakyat na, kalong na. Ayan na yung mag, ayan ang mag-ama oh. Ayan ang mag-ama oh. Ayan silang dalawa oh. Ayan guys, ganyan lang sila guys. Parang hindi sila nagkita ng ilang taon. Pagka umaga, sa hapon. Kasi ito si si Scotty. Nilalagay pa po yan sa kulungan gawa ng nangangat-ngat pa siya. Kung ano-anong inangat-ngat. Ano na, ah, ano, pito na buwan na po yan siya. Ayan si Scotty. Ito yung tatay niya. Dalawang taon na yan. Oh. Nagpapakiramdaman yung dalawa. Hmm, Nararalo yung tatay. Kaya malaki kasi <laughs> anak. Ayan na, ayan, naghihilaan. Sige. Sirain yung sando ko, ha. Hmm. Guys, hanggang dito lang po tayo, guys.
Pa-subscribe na lang po sa aking munting YouTube channel, Kuyatomtv. Maraming salamat po. Subscribe lang po para update po kayo sa mga susunod nating video. Maraming salamat sa buong Pilipinas at sa buong mundo sa nakakapanood sa aking munting YouTube channel, Kuyatomtv.